Simple ra kayo ang balay sa akong igagaw, mga kahuman, pero grabe hastang daghana nilag hayop diri, mga kahuman. Aduna sila'y mga kanding, mga chicken, og pipila ka buok nga mga kanding, mga kahuman. Dili lang kay nag-inusara ra nga kanding ang niada ani kundili daghan pa, mga kahuman. Hasta ilang mga manok, mga kahuman, hasta jung daghana. Grabe. Murag ganahan na jud ko mopuyo diring dapita ba. Naa pod sila mga pato. Og grabe, abunda pod sila sa tubig, mga kahuman. Mao na ilang mga pato ni diring dapita, mga kahuman. Grabe, og kamoy manglaag diri, mga kahuman, malingaw jud mo kay aduna jud sila mga klase-klaseng mananap diri, mga kahuman. Og aduna pod sila'y baboy. Gidakpan diay mig manok sa akong igagaw, mga kahuman, no. Mga pulo ra gud ka manok iyang giihaw para sa amo ang mga kahuman. While kamulo sila panakop sa manok, mga kahuman, kami pod ni Hams ug ni Kuya kamulo pod mig sugba aning saging. Kabalo na jud mo, mga kahuman, na ako jud paboritong kaunon kay saging. While nanugba mig saging, nalingaw jud mig istorya sa among mga kaagi kaganina sa dalan. Kay lagi medyo lisod-lisod jud ilang dalan paingon dinhi, mga kahuman, no. Og hapit jud mi nangatumba kaganina sa motor, mga kahuman, no. Niagi po mig panghunong og namaklay mi, mga kahuman. Kay grabe, di jud makaya na mosakay kag motor nga ga, grabe kalisod sa dalan. Og ako pod, mga kahuman, while gabaklay pud ko kaganina sa dalan, no, nikalit lang pud kog kaligid, as in, mga kahuman, naligid jud ko og dugay jud ko nakabakod. Maayo na lang, no, nga gipabakod ko ni Hams. Og bisan pag naligid ko kaganina, mga kahuman, wa jud nako buhi ang cellphone, no. Ako jud siyang gisiguro nga dili jud siya mahapak o basin bag mabunal sa bato kay dagko ra ba yung bato didto, mga kahuman. Dagko pa sa among ulo ang mga bato didto. Maayo na lang gani, no, nga nabantayan ta ni Hams na nahagba na ta didto kay lagi, mga kahuman, ako jud naulahig baklay-baklay kaganina, no. Ay syempre medyo buyag-buyag na biya taglawas, so kung mahagpa ta, mga kahuman, dako pud kaayong lagubon, no, syaro di ta mabantayan sa atong mga kauban nga nahagpa na ta. Kahinumdom mo sa una, mga kahuman, nga naay mangutana sa inyo kanus amo last na dagma kay lagi kung sige daw kag kadagma medyo danghagon jud daw ka nga tawo. Murag karon pa gyud ko nibalik og kadagma, mga kahuman, no, sa pipila ka mga tuig ang nilabay. Og ako mama din, mga kahuman, nakatulog na siya sa kakapoy kaganinag baklay-baklay, pero kaning duha ka bata, mga kahuman, medyo kiat pa jud kaayo, no, taas-taas pa jud sila mga energy. Ako din gibalikan ang saging, mga kahuman, no. Nagpandong di ko, mga kahuman, dili tungod kay init kaayo dinhi. Nagpandong ko, mga kahuman, kay medyo nitaligsik na jud dirhing dapita, no, unya bag-o biyang ulan, mga kahuman, basin unya magsakit ta. Lisod biya kaayo ning kalit-kalit nga taligsik, mga kahuman, kay makadala jud subaw og hilanat, no. Mao nang nagpurong-purong jud ta diring dapita, mga kahuman. Og ako day ning gipanghiwa ning saging, mga kahuman, no, kay murag feel nako sa kakusog sa among baga. Murag napagod na jud gawas ani, mga kahuman, pero ang sulod medyo hilaw-hilaw pa gyud, mga kahuman. Mao na nga ako na lang jud ning Isa-isag tunga ning sulod para pod maluto ni mga kahuman kay wa na. Pagod na jud kaayo ang gawas, ang panit, pero ang sulod hasta pa jud hilawa mga kahuman. Nakaabunda magud mig sugnod mga kahuman, mao na nga medyo nasunog na jud ang atong saging. Pero kana siya mga kahuman, hapit na jud na siya maluto no. Konting kembot na lang jud makakaon na jud ta sa atong paborito nga saging. Magpandong-pandong jud ta ani para di ta masubawan og niara day mga kahuman. Yehey! Nakakaon ra jud ta sa saging after two hours natong pagsugba-sugba dinhi sa saging, nakakaon ra jud ta. Og ako din silang gipanghanggat mga kahuman no, nga mangaon na mig saging, pero di pa man sila ganahag ka og saging mga kahuman kay hulaton jud daw nila tong sinabawan na Bisayang manok kay basin daw unyag mabusog na sila sa saging og dili sila makabanat og kaon unya sa manok. Kay lagi ingon pa nila lami daw ni maghigop-higop ta sa binasoy na Bisayang manok. Pero maayo hinuon mga kahuman nga di sila mangaon aning saging para kita ray magkaon-kaon aning saging no, kay lagi bulaos biya jud tag saging. Pero atik-atik ra pud tong akong pagpanghanggat sa ilaha mga kahuman. Pero ang tinuod pakaon dili tong ako ano mga kahuman. Og mao ra to for today's video mga kahuman. Thanks for watching.